May morning, everyone, karong adlaw nagbiking ta diyong niabot ta unahan sa Cambugahay Falls padulong sa Puo.
Wow.
Diri ta nagsugod og biking diri sa baybay, diri sa seawall. Unasan kaayo niya. Sada linaw kay ang dagat, lami kay ikaligo.
Nice.
Wow.
Adlawon pa ni, no, alas 5 pa ni di no, to sugod na ta. Patsada gyud kayo mag-jogging, walking or biking diri sa isla sa Siquijor, no, kay peaceful kayo.
Eh?
Yes. Pagkahuman nimo jogging or biking, balik ka sa merkado, dayon mukaon kag puto tsokolate.
Yummy.
Kay mo gyud nay patsada kay mabuntag ipamahaw.
Nice.
Anang dapita oh, anang dapita nang mamaligya puto ug tsokolate. Dayon ako padayon pa kog angat, no, kay sayo pa. O diri ko gaagi sa likod sa simbahan kay mo tungason ang aton kayo. Medyo gihangak taning dapita, no. Oh no. Pagkahuman na padulong nako og Lasi Central School. O diri ko kay elementary, no.
Wow.
Hinumdum ko gasa na daw ito kong mga classmate ron. What? Milyonaryo na daw kay ito sila. Dayon diri ko sa iglesia ni Agi. Then Y Road kanang pikas ana padulong sa Kangklaran, kaning right side padulong sa Puo. Dayon niabot na ta diri sa Buntod Cemetery.
Eh?
Labay ra tano yung Buntod nga niabot na ta sa Cambugahay Falls. Mao na gini ang Cambugahay Falls.
Wow!
Lubat naman na to ang cellphone, wala na ta ka video pagpunta sa Puo. Kasi na ganahan makig-biking dira, message na muna ako og diri ra kutob. Salamat.